Mga Kabombo Castor Nation, sa atin pong uh, ikalawang araw uh, ay atin naman pong i-feature ang iba pang mga bansa para po sa ating uh, Christmas Around the World. Ito nga po ay ang uh, Pasko doon sa South Africa.
Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Hep, hep, hep. Dama mo na ba ang lamig ng simoy ng hangin sa inyong lugar? Excited ka na ba sa araw ng Pasko? O baka naman, mas excited ka sa thirteenth month pay at Christmas bonus? Well, pareho tayo. Pero bago yun mga Kabombo at Kasar Nation, tuklasin muna natin ang paraan ng pagdiriwang ng Pasko sa pinakatimog na bansa sa kontinente ng Afrika. Ito ang South Africa. Ang bansang ito ay kilala dahil sa iba't ibang katangiang pisikal, napakanatural na ganda at pagkakaiba-iba ng kultura. Dahilan ito para dayuhin ng mga turista ang naturang bansa bilang isang paboritong destinasyon. Sila ay kilala sa pagkahilig nito sa musika na kung saan ay kadalasang gumagamit ng kanta at sayaw upang ipahayag ang kani-kanilang mga social at political ideas. Bukod dito ay kilala rin sila sa buong mundo sa larangan ng sports na kinabibilangan ng rugby, cricket, golf at soccer. Batay sa datos, aabot sa mahigit sixty-two milyon ang kabuang populasyon ng South Africa noong twenty twenty-two. Mula sa naturang bilang, aabot sa eighty-two percent ay pawang mga Kristiyano, seven percent ang sumusunod sa kanilang mga katutubong paniniwala, six percent naman ang atheist at two point four percent ang mga Hindu. Dahil mayorya ng mga South African ay Christian, paano nga ba nila ipinagdiriwang ang kapanganakan ng dakilang tagapagligtas na si Hesukristo o ang araw ng Pasko? Hindi katulad sa Pilipinas na pagsapit pa lamang ng Ber months ay nagsisimula mo nang marinig ang mga kantang pangpasko. Bibisitahin ka na ng mga batang nangangaroling o kaya naman ay may makikita ka ng mga dekorasyong pangpasko. Sa South Africa, karaniwang nagsisimula ang holiday season tuwing unang linggo ng buwan ng Disyembre. Ayon kay Glory Espiritu na twenty-three years ng overseas Philippine workers sa naturang bansa. Sa ngayon ay nagkaroon na ng kaunting pagbabago. Kung dati ay tuwing Disyembre, ngayon ay mararamdaman mo na ang spirit ng Pasko simula pa lamang sa buwan ng Oktubre.
Karamihan aniya sa mga mall at iba pang mga building ay naglalagay na ng kani-kanilang dekorasyong pangpasko.
Ngayon, merong ng pagka, pagbabago. Ah, October to October, November, medyo naglalagay na sila sa mall, ganyan. So, ibang-iba yung Pasko talaga rito. Pero, ah, yung mga tradition dito naman, kapag ka nag, ah, ah, Christmas sila, they give more ah, time sa mga bata.
Tuwing Pasko syempre, naghahanda rin ng masasarap na pagkain ng mga South Africans depende sa estado ng kanilang pamumuhay.
Pero ah, ang talagang mga puti or mga local na South African, meron silang tinatawag na spit braai. Yung spit, spit braai ay lechon sa atin. Ah, spit braai na lamb or uh, beef o any roast. So, pero more on sila sa beef and lamb. Yun, tsaka ah, naghahanda sila special sa kanila yung malva pudding at tsaka yung rum, rum pudding. Merong parang wine, nilalagyan nila yun. Yun ang pinaka-special sa kanila.
Ang selebrasyon ng Pasko sa South Africa ay nakasentro sa mga bata, lalo na tuwing Noche Buena.
Kapag ka maraming bata, they wait for twelve o'clock, like uh, Noche Buena ang tawag sa atin. Pero kapag ka ah, walang bata, hindi na sila hindi na sila gumigising ng twelve, pero they uh, uh, celebrate on Christmas Day, like twenty-five, December twenty-five.
Paboritong pasyalan ng mga South Africans tuwing Pasko o holiday ay ang mga beach, partikular na sa Cape Town at iba pang mga sikat na lugar sa naturang bansa. Hindi katulad sa Pinas, tuwing Pasko ay hindi nagdaraos naman ng simbang gabi ang mga South Africans.
Pero kapag ka twenty-five, twenty-five yung natapat na Christmas, ah, at saka hindi, kahit pala hindi twenty, kahit pala hindi Sunday, ah, at natapat ng twenty-five, open yung church.
Eh paano naman magdiwang ng Pasko sa South Africa itong ating mga kababayang Pinoy doon? Batay sa datos, sa abot sa dalawang libo hanggang tatlong libo ang mga Filipino overseas at overseas Filipino workers ang namamalagi ngayon sa naturang bansa. Tuwing Pasko, nagkakaroon ng pagtitipon ang lahat ng mga Pinoy sa South Africa. Dito ay naghahanda rin sila ng mga pagkaing Pinoy na kanilang pagsasalu-saluhan.
Depende yon sa mga, kung sino mga kaibigan mo, pero ah, kagaya ngayon, meron kami tinatawag na Filipino community, meron kaming ah, Christmas party. So, yun, may exchange gift, ganyan. Pero minsan yung iba, di ba, kasi sobrang laki, no? Ah, may mga grupo-grupo syempre. So, yun, kung sino yung friend circle mo, yun, in, in, uh, sineselebrate yung Christmas, Christmas party.
Kakaiba naman ang lagay ng panahon sa South Africa tuwing Pasko holiday season. Ayon kay Glory Espiritu, natataon ang Pasko doon na summer season pero kahit mainit, umuulan pa rin.
Actually, ang Christmas dito ay summer, pero ang summer dito umuulan. Pero hindi naman malimit yung ulan na katulad ng sa atin na rainy days talaga. Kapag ka mainit, sobrang init, halimbawa, ah, two to three days na mainit, biglang uulan siya kin- kinabukasan. So, minsan natatapat na ah, Christmas, umuulan siya or ang weather hindi maganda, ganyan. Pero summer dito ang Christmas.
O ayan mga kabombo ha, nalaman nyo na kung paano ipinagdiriwang ng mga South Africans at mga Pinoy doon ang Pasko. Narito naman ang pagbati ni Glory Espiritu sa kanyang mga pamilya at mga kamag-anak dito sa Pilipinas.
Merry Christmas to all. Merry Christmas sa family ko, relatives ko. Ang wish ko sa Pasko, darating na Pasko, ay maging healthy tayo kasi ah, health is wealth. Ah, syempre, gusto ko maging masaya din ang Christmas nating lahat. At sa mga Pilipino sa dyan sa Pilipinas, ah, Merry Christmas. Ah, sana mai ah, mai-celebrate natin ang Pasko na masaya, healthy, at peace. May peace tayong lahat.
Saan ka mang dako ng mundo? Iba-iba man ang inyong paniniwala at tradisyon, lagi nating pairalin ang pagkakaisa at kapayapaan para sa bawat isa.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.